Alis na po tayo kasi po makapal na po yung ano po ng dagat. Mukhang tumataas na po yung ano po ng dagat. Po yan, nasa San Jose, Camarines Sur tayo dito sa Dalampasigan. So ito po ang pinalabas po ng PHIVOLCS na nagkaroon po ng kakaroon po dito sa Camarines Sur, apektado ng tsunami. Alam niyo po ba ang sa ilalim po ng dagat po, yan, sa ilalim ng dagat. Meron po dyan ang 100 km per hour po kasi bilis ng takbo ng eroplano, ganyan po kabilis ang tsunami po sa dagat. Malapit na po sa dalampasigan ay umaabot ng 80 to 40 km per hour, kasing bilis po ng isang sasakyan. At umaabot po ng 10 metro. Ayan po. Ito kasi po ay mga palapit po ng bahay. Kaya po, maging maingat po, lalo na po sa mga mangingisda. At kung mapapwede po ay wag na pong lumangoy kasi napakadelikado. Yan, inilabas po ng PHIVOLCS na napakadelikado po ng isang dilubyo. Kasi ito po ay kung bakit po nagkaroon po ng mga tsunami po sa mga iba't ibang parte ng Pilipinas. Gawa po ng inilabas po ng PHIVOLCS ngayon yung 8.7 magnitude na lindol po sa Russia. Kaya mag-iingat po tayo mga kababayan. At muli ko po yung binabalaan sa mga malalapit po sa mga coastal area, sa mga mangingisda, huwag na po maglaot kasi po napakadelikado po. At mamaya babanggitin ko po kung ano po mga apektado po na <clears throat> tatamaan po ng tsunami. Kabilang na po ang Camarines Sur dito po sa aming lugar dito sa Bicol Region. Pati na rin sa Albay, Sorsogon. Basta mga malapit po sa mga baybaying dagat at mga coastal area. Kapag binalaan na po tayo na huwag na pong lumangoy, huwag na pong lalangoy. So ngayon po ay kalmado pa po yung dagat. Ayan, kalmado yung dagat. At pero ngayong araw na to, July 30, 2025, ngayon po yung araw na tatama ang tsunami po dito sa Pilipinas, sa buong bansa, mula Davao hanggang Northern Luzon. Basta mga malalapit po sa coastal area, sa mga baybaying dagat.
Ayan po. Dito tayo sa ano, San Jose. San Jose Camarines Sur, malapit sa dagat. Ayan. Ayan, malapit tayo sa dagat. May bayang dagat. At nagbiyahe pa tayo mula Naga. Halos po aabutin po 2 oras po ang biyahe. Kasi napakalayo po ng lugar nito para mapuntahan po natin. At siyempre tinignan po natin yung sitwasyon sa kapaligiran dito po sa tabing dagat. Iba yung pag-iingat po. May babala na po ang PHIVOLCS. Pakinggan po natin kasi para naman po yan sa ating safety issues. Mas maigi po na mag-ingat at maging ligtas po. At huwag po nating pagsawalang bahala itong mga babala na mga binibigay po ng PHIVOLCS at binibigay po ng babala ng mga legit na balita sa radyo at TV. Ayan. At dasal po tayo na huwag sana na mas maapektuhan na masyado ang ating bansa kasi po napakalakas po ng lindol. Pero mo 8.7 magnitude ang inabot po ng lakas ng lindol po sa Russia. Ngayon pong araw na to, July 30.
Pasensya nyo na po, medyo pangit po ang ating audio pero ayos lang, makapagbigay lang tayo ng impormasyon. Ayan. Kalmado po yung dagat. Ayan po, makikita nyo po. So meron pong advisory from minor sea disturbance from PHIVOLCS po and raise a tsunami warning to the eastern coastline of the Philippines. This includes our province Camarines Sur, especially coastal areas. Sa mga coastal areas po binabanggit. At babanggitin po natin yung mga coastal area. Cabusao, dito po sa Camarines Sur, Calabanga, ayan sa Tinambac, sa lugar ng Calampitos, Siruma, Garchitorena, Lagonoy, Caramoan, Presentacion, San Jose, dito po sa San Jose, at Tigaon, Sagay. At abutin po below 1 metro po. At tansya po darating po sa bandang alauna hanggang alas 2:40 ng hapon. Pero sa ngayon po alas 3 na po ng hapon, wala pa po. Pero mag-iingat pa rin tayo, doble pasiguro lang po ano. So inaasahan po ang tsunami, ang waves po may taas po na less than 1 meter, kagaya po sinabi po natin kanina. At babanggitin ko po sa lahat ng buong bansa na dadaanan po ng tsunami ang Batanes Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao de Oro. Mag-iingat po tayo ba sa mga malalapit po sa mga coastal area. Pag-ingatan po natin mga kalingap, mga kasagap.
At sa mga gusto niyo pong mga mahalagang detalye ay pwede niyo pong i-search sa mga pagkakatiwalaan mga website, sa PHIVOLCS at sa mga GMA News, may mga ABS-CBN. Ayan po. Pag naglabas na pong babala ang advisory ay dapat po natin pakinggan para po sa ating kaligtasan at ano po sa ating kapakanan. So, kanina malabo po yung ano natin, audio kasi mahangin po rito sa labas, sobrang lakas po ng hangin. Ayan.
Kung makikita niyo po mga kasagap, mga kalingap, yung alon po ng karagatan dito po sa baybaying dagat. Iba po yung ano niya po, direction, pag ganyan po. Hindi po normal po natin po ng dagat, pag ganyan po. Ganyan po yung alon. Pero kung nakikita nyo, patagilid. Di ba? Ayan po. At mamaya-maya niyan ay tataas na po yung tubig na yan. Kaya meron po mga sa mga malalapit po na ano po yung binabala mas mga port, mga fishing port yun. Ayun na mga pinapaalis na daw yung po mga barko at pinagbabawalan na po maglaot o maligo dito sa dagat kasi napakadelikado. At kapag tumaas po yan, ay tsak, ano po yun. Kasi po, ayan. So ulitin po natin, dagdag pong kaalaman. Alam niyo po ba mga kalingap, mga kasagap, sa ilalim po ng dagat, kapag lumindol po, galing po sa kalupuan, gaya ng Russia, sa Russia po ngayon, eh, inaabot po ng 8.7 magnitude. Sobrang lakas po ng lindol po sa Russia. Yanig. Yanig ang karagatan malapit sa, ano, lalo-lalo na po sa Pacific Ocean. Tingnan po, tagilid po yung ano, tumataas po yung tubig. Oh. Tumataas po yung tubig, napakadelikado. Kaya wag na pong matigas ang ulo or maligo kasi iba po yung ano, tagilid. Tagilid, tagilid po. Nakikita nyo pa tagilid. Ayan. Ayan, tagilid po yung dagat. Iba yung ano niya, oh. Tapos, yung tubig nakakatakot. Hindi normal po yung alon. O, di ba? Bakit tagilid? Tapos parang pataas po yung tubig. Sa anytime, pwedeng tumaas po yan. Eh, sa mga lalaot po, ay ano po, doble ingat po. Huwag kung pwede po, huwag na po mangisda. Ayan po. Kasi ang tsunami po, mataas na alon po yan. Hindi po yung biro. Yung sinabi ko po kanina, dagdag po kaalaman, ay
Alam niyo po ba pag nagkakaroon ng tsunami sa ilalim ng dagat ay mayroon 800 km per hour po. Kasi bilis po ng lipad ng eroplano. Kapag dumating po dito sa may dalampasigan ay umaabot po ng 40 to 80 km per hour po kasi bilis po ng sasakyang panglupa. So aabot po ang metro hanggang 10 metro kasing tatlong palapag. At sabi po ng PHIVOLCS kapag dito naman sa atin ay tatama po hanggang 1 meter lang naman. Pero delikado pa rin po yan. Di po ba? Ayan. Mabuti na lang na mainit po yung panahon, hindi po malakas ang ulan. Pero yung tsunami po ay napakadelikado. At buti po mag-iingat po tayong lahat. Kasi po, buhay ay nakasalalay.
Nga, palis na po tayo dito kasi napakadelikado na po kasi kumakapal na po yung tubig dagat dito po sa San Jose Camarines Sur. At babala po, wag na po kayong lalapit sa mga ganitong sitwasyon po kasi pag sinabi po na tsunami, tsunami po, wag na po matigas ang ulo kasi napakadelikado po sa mga lumalaot, nangingisda, sa mga mahilig po maglangoy sa dagat, wag niyo na po susubukan. Alis na po tayo kasi po makapal na po yung ano po ng dagat. Mukhang tumataas na po yung ano po ng dagat dito po sa Camarines Sur. Bye-bye po at mag-iingat po tayong lahat.